Punta tayo para magala tayo. Hindi talaga ako nagpapagas sa ibang gas. Petron lang. Nadala kasi ako ng may tubig kasama. Oh. Ayan, alam mo na kung bakit ako nandito sa Petron. Oh. <laughs> Magala ang babaeng gala. Pag nagtanim ka talaga, may aanihin ka. Ayan. May bunga ang aking kalamansi. At may bunga na rin ang aming saging. Ayan. Thank you, Lord. Ayan, may bunga na, oh. Ang galing-galing naman, oh. May bunga na. Ayan. Tita Lori, nagbunga na, oh. Tapos ang daming bunga ng kalamansi. Ay, talaga naman, oh, ang saya-saya. <laughs> Oh, dapat masipag pala talaga. Tapos ito may maliit pa ditong sumisibol at nabubuhay na rin. May bunga na din. Dahil lang sa, ayan, natumbahan lang. May natumbang halaman tanim ko. Bihira ko kasi yan dito dinadalaw. Naglakihan na yung aking mga, pag wala akong ginagawa, hindi busy, ayan. Binibisita ko dito. Sa mga plastic. Ayan. May bunga. Ang daming bunga, oh. Oh. Yan. Yan. Ang daming bunga ng kalamansi. Oh, gamot yan. Vitamin C. So, dalhan ko si Ella nito para gawin ko siyang juice. Ang lalaki. Ang laki-laki ng bunga. Kukuha lang ako ng ilang piraso na gagamitin. So, hayaan ko silang maghinog pa. Ang ganda, oh. Ang daming bunga, oh. Ayan. Kuha lang ako ng 5 piraso para sa, ano, juice. Gagawan ko ng juice si Ella girl. Favorite niya kasi yung juice na maasim-asim.
Oh, may juice na si Ella. <laughs> Nakakatuwa kasi may juice na. Oh. <laughs> Panggawa ng juice. Ang dami talagang bunga ng tanim kong kalamansi. Ayan. Meron pang isang sunod na puno. Ito yung gagawin kong i-open ko yung center ko dito. Ayan.